Hello guys! Magandang araw sa inyo. Bali guys, meron akong dalawang libro dito. Oh. Itong nauna is two thousand fourteen, kay Tito to, kay Tito Don. Tapos ito is sa akin. Ayan na, sa akin to guys. Ayan na. Ayan yung pangalan ko. Noong twenty twenty-four naman to napunta sa akin, September twenty, twenty-seven. So ito guys, nag-aaral na ako nito. Bakit kamo? Kasi nung mga nakaraan, nag-aalalay ako kay Barangay Donna. Pag magbabakuna, maghahawak ako ng manok. Minsan ako yung magpapatak sa bakuna. Pag meron naman siyang i-inject, ako yung tagahawak ng manok. Tapos minsan ako naman yung nag-i-inject. Paalalay, alalay, paalalay, paalalay. Pati pag nagpapainom ng gamot, hahawakan ko yung manok. Or minsan ako yung nagsushoot. Depende kung anong papagawa ni Barangay Donna. So sa katagalan, hmm, nagustuhan ko na rin yung pagmamanok. So, nagsuggest ako sa kanya na dapat may ganito kang lahi, dapat may ganito ka. Kasi magaganda yung nakikita ko eh. Sabi niya, ba't hindi ka nalang magsarili ng manok mo para ikaw na makialam sa kanila? Tapos naisip ko, oo nga no. So, yun ang rason kung bakit nagmanok na ako. So, from alalay, meron akong sariling manok. So, this time guys, yung mga ginagawa ko, isi-share ko naman yan sa mga misis ng mga nagmamanok. Para, in the long run, maintindihan nyo rin yung mga asawa nyo. Ay, oo nga pala eh. Ganito pala yung pagmamanok nila. So, umpisan na natin ang araw sa pagpapakain ng mga manok kahit umuulan sa labas. Sa pag-aalalay-alalay ko kay Barangay Donna, ito rin natutunan ko. Yung pagpapakain ng mga saging o anumang prutas sa mga alagang manok. So guys, yung papakain natin sa ating mga alaga ngayon is saging. Siyempre, magdadagdag din tayo ng kanilang feeds. Kumbaga, half and half sila. So, may saging na sila ngayon, meron pa silang feeds na kakainin. So, i-pre-prepare ko lang ito pang tuka size, bite size. May bite ba yung manok? Hindi ko alam. Kaya, tuka size. Papakainin natin sila ngayon ng saging. Pero syempre, i-pre-prepare ko muna. Kasi, alangan naman bigyan ko silang ganitong saging, di ba? <laughs> Kawawa naman. Babalat lang muna ako saglit. Nagbibigay kami ng mga prutas ganito. Di kaya, maski anong prutas, minsan halo, minsan isang, kunwari, isang saging lang, minsan naman isang mansanas lang, minsan naman parang ano, parang fruit salad, <laughs> maraming variant. Kasi, pampagana sa kanila, pampa, ano ba? Pampasaya sa kanila habang kumakain. Kung meron kaming malagay na prutas, masaya sila. Kung wala naman, okay lang. Looking forward sila sa susunod na, uy, baka sa susunod may prutas kaming gano'n. So, parang, parang masaya lang yung mga alaga. Ganun, ganun yung style. Di ba pag masaya sila, wala silang sakit, wala silang stress. Siyempre, liliitan ko yung hiwa nito kasi para sa tuka size nga. Bite size, kumbaga. Ito pa pala.
Ayan guys. Ganyan lang. As in super tuka size. Ayan. Down to the last saging. Tapos naman guys, pag nalagay na natin lahat, nahiwa na natin lahat, hahaluin lang to para matanggal yung kanilang pagkadikit-dikit. Ayan. Okay. Tapos, chibugan time! Tingnan nyo naman guys, yung ating prepare na pagkain. Ito naman ay para sa ating mga inahin. Dito na habang may araw. Okay. Tapos ito, para sa mga boys. Mainit. Buti na lang. Hindi lang yan papakain natin sa kanila kasi may kasamang saging. Ito kay Baby Hawk. Tapos ito naman, syempre para sa ating mga kelso. Tapos syempre para kay Batman. Yan. Tapos ngayon, magta-toppings tayo ng ating saging. Takpan ko lang muna to kasi may araw nga, tapos baka biglang umulan na naman. Yan. So, toppings tayo ng saging yan. Okay. Toppings. Yan. Okay. Sarap nito. Okay. Lahat na lalagyan. Guys, huwag kayong mag-alala. Kasi yung mga kelso natin, sanay yan sa mga, mga saging or mga prutas na iba-iba pa. Kasi nung maliit pa sila, kumakain sila. Kaya okay lang yan. Malagyan sila ng saging. Parang ano lang, halo-halo lang. So guys, magpapakain na tayo. Unahin na muna natin yung mga inahin. Katulad nitong malagandang na to. Oh. Mga naka, oh. Okay. Tapos ini. One. Oh, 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 oh. So, si Buttercup. Mm, Buttercup, oh. Golden, oh. Itong adopted child.
Basta nakikikain na lang kasi siya kung saan eh. So, sa tabi lang natin siya bibigyan. Wala po siyang kainan. Yan. Okay lang siya kumain ng ganyan. Kaya niya na yan. Pakainin ko na rin habang maaraw. Lahat na. Lahat ko na sila papakainin. Okay. Hmm. Sige. Mangan. O, yung sa'yo. Ito yung sa'yo. Hmm. Papa. Go. Mm-hmm. Makita. Sandali lang yun sa'yo. Ay, naku. Ito na. Kainipin pa mo. Oh. Okay. Oh, ito na yung sa'yo. Ito na yung sa'yo. Ito na, ito na, ito na. Pinakamabait na manok. Ay, tapos ito yung kay Baby Hawk. Mm. Okay. Tapos naman, ito naman kay Batman. Excuse me. Dati. Ay ko. Wait lang. Okay na yan siya dyan. Oh. Bali dati guys, nag-aalalay talaga ako kay Barangay Donna sa pagpapakain. Hindi pa mga ganitong klaseng manok yung, yung pinaparami namin. Ano pa yun? Ah, manok from farm to table. Ganun pa yung pinaparami namin. Itlog, karne ng manok. Kaya nandyan si Hawk eh. Si Hawk na isang R I R. Yan siya. Pero ngayon, bukod sa nag-aalalay pa rin ako kay Barangay Donna, meron na akong sariling manok. At eto na yun sila. Dito pala tayo sa kabila. Oh. Ito na yan sila. Saging yan, saging. Oh, dito. Chik, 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 chik. Ito pa, ito pa yung isa. Oh.
Sanayan sila guys sa mga saging, sa mga dahon-dahon katulad ng ipil, malunggay, madre de agua. Kasi din, nung yun nga, yung ginagawa namin ni Barangay Donna dun sa mga alaga namin, pinapakain din namin sila ng mga dahon-dahon tsaka mga prutas. Dati pa nga, yung kasagsagan pa ng maraming bunga yung isang mangga doon, ay purga yung manok ng mga mangga. Halos every other day or araw-araw kumakain sila talaga ng mangga. Minsan pag katbayabas or bayabas, yung panahon ng bayabas, bayabas naman namin pinapakain. Basta guys, lahat ng ginagawa ko na ito, is natutunan ko lang dahil sa pagiging alalay ko kay Barangay Donna sa pag-aalaga ng mga manok. So sana yung mga miss dyan na nagtataka bakit ganyan ka-love ng mga mister niyo yung mga manok nila, try nyo silang intindihin, try nyo din um, gawing, obserbahan nyo kung bakit nila nagustuhan yun. Kasi ako, nag-obserba din ako, parang bakit ganito, bakit ganyan. Hanggang sa, oo nga no, bukod sa nakakalibang, hindi ka nakakamarites, meron ka pang makukuhang mga magagandang lahi ng manok. So guys, yun ang istorya ko kung bakit gusto ko na ng manok, kasi gusto ko nang may sarili ko ring alaga. At saka sana kayo din, magkaroon kayo ng um, pag, pag-ibig or pagmamahal sa mga alaga ng inyong mga mister. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!